Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
Hi guys, good morning! Weather update guys dito sa amin. Dito sa Cavite. Ayan yung weather ngayon. Ayan, maulan. Kahapon pa to. Ano siya, maulan. Dahil may ano, may low pressure or bagyo na ata to, pero hindi ko alam kung saan naglandfall. Yan. Ito yung ano dito sa amin. Ayan oh. Ayan. Ayan. Oh. Ayan yung weather condition dito sa amin. Maulan. Pero lumabas pa rin ako kasi bumili ako ng maulam namin. Wala kasing maano, maulam. Yan. Hmm. To, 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 to. Nakaano ako, naka e-bike. Oh, di ba? Ayan. Ayan, mauno pa rin siya, oh. Madilim pala, madilim pa rin ang kalangitan. Shout out sa iyo, Ate Aisa ng Japan. Kay Sis Radio na sa Singapore, tsaka kay Sis Bajoyski T V na nasa Japan also. At kay Sisi Dabing ng Davao na nasa Hong Kong. Sa lahat ng Team Butete, lahat ng Team Wakwak na aming pinuno na si Kuya Ads Official. Shout out sa inyo. Shout out din sa aming admin na si Mister J, the P W D. Yan. Sa lahat ng mga solid supporters, viewers ng Team Butete, shout out sa inyo. Sa lahat ng mga sponsors ng Team Butete, maraming maraming salamat. Si Lord na po ang magbalik sa inyo ng lahat ng mga binibigay niyo po sa ating mga kababayan, lalo ngayon dito sa Pinas at napakamahal ng bigas. Ang pinakamurang bigas dito is fifty-three per kilo. Last month bumili ako, ang binibili ko lang is yung tig forty ang kilo. So ano yun, one thousand ang twenty-five kilos kasi pag bumibili talaga akong bigas, twenty-five kilos. Good for one month na namin yan, na konsumo. Ngayon, Diyos ko, Diyos por santo, <laughs> Idol Buhimaas, Ginoo ko, perte nang mahala sa bugas ay luoy bay ko aning mga kuan bitaw oy, kaning mga walang-wala jud ba, tapos kanan ni saka tanan paliton. Ultimo gani mga school supply sa mga bata, grabe perte ka mahal. Ginoo ko, ang notebook dire thirty kana bitawng kuan, yung spiral, yung tanggalin yung spring tapos nakatahi na siya. Yan.
thirty pesos na dito. O paano kung marami kang anak? Kaya talaga yung iba hindi talaga kaya nilang magpaaral ng sabay-sabay sa mga anak nila. Biruin mo nga naman, lahat nagtaasan, school supplies. Tapos ano pa, uh, bigas, mahal. O, di ba? Tapos wala pang maayos na income. Ay, naku buhay. Mahirap talaga maging mahirap. Pero wala na tayong magagawa na andito na. Mag-ano na lang, magsumikap na lang, gumawa ng kung ano-anong mga racket. Lalo sa mga nasa probinsya, kung masisipag kayo, hindi naman talaga kayo magugutom. Mas masipag lang kayo magtanim na kung anong-anong mga ano root crops, gaya ng mga kamote, balanghoy, mais, saging. Yan. Kasi sa probinsya marami ka namang mapagtaniman. Unlike dito sa ano, sa syudad. Saan kami magtatanim? <laughs> Sa paso. Diyos ko po. Ginoo, tabang mga langit. Yan. Real talk tayo. Kaya mahirap talaga maging mahirap. Tsaka matuto tayong magtipid. Bumili lang ng kung ano mga pangailangan sa loob ng bahay. Yung mga luho na yan, tsaka isang tabi na muna yan, tsaka na yan bumili, tsaka na kayo bumili niyan pag yung mga anak nyo is tapos na sa pag-aaral. Asa ra gud na og mga makalampos na ang mga anak nato og pang-eskwela. Basta kami mag-asawa, priority priority jud namo nga makapag makahumag eskwela ang among mga anak. Mao ni among gi among gipaningkamutan karon. Mao nang ako di jud ko hilig kanang mga luho-luho, kanang mga branded, mga kung unsay mga latest bitaw mo palit. Kaya kung sa kaya. Pero ang akong huna-huna man gud kay pagpa-eskwela sa mga bata. Mao nang among priority karon. Nya ikaduha man pud kumaanad ko pud anang social-social gud oy. Kay kuan magugkod ako magugkod bukid. Sus Ginoo. Anad ko kaon og sud-an og ginamos, asin, buwad na mao na kamunggay na di jud ko kalimot anang kamunggay kay mao na madali-dali na mukutan didto. Mm, real talk tayo ha. Di ko ganahan. Ayaw na ayaw ko sa mga taong maarte. Mga mga feeling rich, feeling mayaman ba? Pero walang-wala pala yun. O, di ba? Shame on you sa mga feeling mayaman. O, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Maawa kayo, maluoy sa aking YouTube channel. Thanks for watching!
Missing someone. Missing someone.